Mental health ng mga mag-aaral dapat pahalagahan ayon kay Senator Lito Lapid. Narito ang NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Kamakailan ay opisyal nang nilagdaan ang Republic Act No. 12080 o ang Basic Education Mental Health and Well-Being Promotion Act, isang batas na naglalayong bigyang prioridad ang pangangalaga sa mental health ng mga estudyante sa bansa. Bilang pangunahing may akda ng batas, binigyang diin ni Senator Lito Lapid ang kahalagahan ng mental health sa pag-unlad ng kabataan. Ayon sa kanya, kinakailangan ng agarang atensyon at aksyon upang masiguro ang maayos na kalagayang mental at emosyonal ng mga mag-aaral. Sa ilalim ng batas na ito, ipatutupad ang mga programa at serbisyo na susuporta sa mental well-being ng mga mag-aaral sa pampublikong paaralan man yan o kahit sa pribadong paaralan. Kabilang dito ang pagkakaroon ng sapat na guidance counselors, pagsasanay sa mga guro at mas madaling access sa mental health services. Ang Republic Act No. 12080 ay isang hakbang patungo sa mas inklusibo at mas responsableng sistema ng edukasyon na nagbibigay halaga hindi lamang sa akademikong aspeto kundi pati na rin sa mental at emosyonal na kalusugan ng mga kabataan. At yan ang aking NEWSCOOP, Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.